Yan. Pakita natin yung sitwasyon ng mga bahay dito. Ah, mababaw na dito. Ah, ito may sasakyan dito, oh. Ito sir, pinatungan lang yan.
Isa sa mga affected areas dito sa Pampanga kung saan nagkaroon ng malakas na ulan at ngayon lubog pa rin sa tubig. Dito kasi sa mga area ng low-lying talagang ito yung apektado at aabutin ng araw bago ito upa. 4 ng tour natin dito sa mga area ng Pampanga kung saan lumubog itong mga bahay. Pati rin pala mga second floor, inaabot na rin ng baha. Di ba pumutok yung Mount Pinatubo dito? Walang palayan lang. Lakad pa yung mga tao dito eh, makakadami ng sasakyan. Pero ngayon, nagmistulang dagat na.
Eh, ilalagay lang nila ng sako para hindi pasukin ng ano, tubig. Yan, tuloy yung negosyo dyan. Ito part 4 ng video natin. Nandito na tayo ngayon. Purok 1 Curva, Barangay Santa Rita tayo. So part 4 natin update ito sa pinaka-downtown ng Macabebe. Ah, mababaw na dito. Okay pala may mga tricycle na. So dito sir, wala na mga tindahan to, puro bahay na to. Kayang-kaya pala siyang lakarin, no? Dike. Malayo pa yung dike dito. Tatlong araw, no? Purok 2 mafia na tayo. Pero itong tatlong araw kapag may ulan ulit, wala sir, back to 1 no, ulit, no? Back to scratch yan. Nabutan mo dati yung pagputok ng Mount Pinatubo? Kung hindi pa pumutok yung Mount Pinatubo, binabaha na. Anong wala pa yung Mount Pinatubo? Ah, palayan daw dati. So nung pumutok sir, mas lumala ngayon. Apektado nga kabayan yung pagputok ng Mount Pinatubo. Pero mga ganito sir, meron pa rin mga nakatira. Ito, kailangan na taasan talaga. Katulad ngayon kabayan, no, improvise. Oh. Yung garahe ng sasakyan, kailangan taasan siya. Pero marami pa rin din naman mga, malaki din naman yung population dito sa, ano, sa Macabebe. Nasa 2 feet tayo, monitor yan. Pag 6 feet na, yan na yung kailangan ng evacuation. Ah, ito mataas na sir. Ito yung mga bagong gawa na bahay kabayan, ganito kataas na ngayon. No? Hindi siya inaabutan. Hanggang kuha niya, third floor, oh.
Baba niya garahe, ayun, may sasakyan, no? Ganyan pala dapat yung bahay, sir, na. Ayan ang taas, oh, parang ano, parang hotel style, no? Oo. Ito, lubog talaga, oh. Ito, may nakatira pa dyan. Grabe, oh. Wala na, oh. Naiwanan na yung bahay, hindi siya nataasan. Kaya mangyayari. Ha? Lalim, oh. Marami akong nakikita ito, mga bahay na naiwanan na. Ito, yung lubog na kaya ng bahay na. So, malamang ilang beses nang tinaasan tong kalsada kasi tingnan mo yung mga bahay, di ba? Naiwanan na. Ah, ito may sasakyan dito, oh. Ito, sir, pinatungan lang yan.
Oo, pinas lang yun, sir.
Ha? Tinaasan, no? Yung gumamit siguro ng tools. Oh, ito sir, oh, gumamit ng kanyan, di ba? Yung pangpatong.
Oo. Ginawa lang sa taas.
Pero mukhang aabutin pa to, ah.
Pag lami ng panahon, sir, pag talaga ganito,
So, yung may-ari nito, taka dito lang.
nawawala na yung mga bahay dito.
Ito, tinaasan na siya, oh.
Ganda nga yung bahay, pero pagdating naman sa kalsada,
Ah, oo, no. Maganda yung bahay, sir, pero sa kalsada ang problema.
meron nga kami emergency dito, sinagaw ko dahil hindi makarating yung ano, yung pasyente.
Ah.
Santa Rita lang.
Santa Rita Road.
Oo. Santa Rita, papuntang Pitas.
Abon Santa Rita, papuntang Bitas. So, buong kuan pala dito, Macabebe, ang baha dito? Ah, yung ibang Macabebe lang ito, kan? Malapit. Sana yung sementeryo, sir? Malapit dito. Ito, maganda yung bahay, oh. So, yung kanya, ay, inabutan din pala, no? Inabutan din pala yung flooring ng bahay, oh. Kailangan talaga dito, kan, yung first floor mo, yan yung pinaka-foundation. Ano ba itsura sa dike, sir?
Malapit na, sir, dikit.
Ano itsura doon?
Ah,
Pasalan? Ah, open siya, open? Nakabukas yan?
doon dumadaan yung mga papunta Kapalit, sir.
Ah, sige, sige.
Yung mga bus, tapos yung mga kotse. Doon dumadaan yung mga papunta Kapalit, sir. Hindi na nakakadaan sa ibaba. Doon lahat.
Ito, ganyan-ganyan kataas pala dapat kabay, no? Pero hindi abutin.
Mga sasakyan nila, sir. Hindi mababa eh.
Ah. Ayan, ah. 2 feet. So, umaabot ng 6 feet yan? Eh, grabe, ang taas pala. Pag 6 feet, parang bihira pa abutin yan, ah. Forced evacuation na.
Pero pag may malakas
Mataas pa rin yan kasi ito sir, hindi pa to Ondoy. Parang kuwan pa lang, patikim pa lang yan.
Ano lang tayo, ano lang mga baka ito, wala pa man talagang dumaan na bagyo dito.
Kasi ang bagyo nito sir, putol-putol ba eh. Hindi pa tuloy-tuloy. Ito matindi oh.
Putol pa yung ulan dito. Pero yung nakaraang linggo, diretso. Ano namin yung buong ulan.
Sa pag ganitong style ng mga bahay, most likely inaabutan talaga yung loob niya. Abot na talaga. So second floor na lang yan. Ito, tinaasan din pala no. Ganyan pala yung diskarte ginagawa nila kabayan. Kita may sasakyan no. Lalim yan. Ayan, katulad yan no. Purok 4, Maka na tayo. Santa Rita pa to.
Santa Rita na, sir. Yan ang simbahan ng Santa Rita.
Walang ligtas sa labagan nito.
Yan po, simbahan ng Santa Rita.
Ah, ito yung simbahan Santa Rita. Ay, loko, lubog na yung tricycle. No?
Oh, yes, sir.
Oh, yeah.
Social motor, sir. Dito,
Pwede natin pasukin. No? Ayan, kabay, no? Yung basketball court, naging swimming pool court na.
tayo dyan, sir.
Oh. Ayan.
Tayo dyan.
Ayan, no. Baha. Tinataasan lang pala nila yung mga tricycle, no? Naabot pa rin, no? Ayan na. Basketball court, naging swimming pool. Ah, ito yung Santa Rita Church. Ano sir, gas station? Gas station daw? Ah, gas station, fuel. Ito mataas na, maganda yung loob nyo. Yung ibang gas station kabay na lubog yung nakita natin. Ha? Bagong tayo no, maganda yung magagawa, mataas. So pag dito yung sa dulo, muro bangka na. Meron din naman yung taas ng tubig dito, hanggang kalan din eh. Nasa may tuhod lang din. Tingnan mo yung tricycle kabayan, kaya mangyari kapag iwan Purok 8, United na tayo.
May itsura ng mga bahay dito. Oh. Tignan mo. Grabe, no? Yung first floor, wala talaga. Hindi mapakinabangan eh. Ito guys, sinalakad na natin yung tubig naman, hindi siya abot tuhod. Halos pareho lang yung level ng tubig eh. Walang mataas, wala ring mababa. Ito, dadaanan pa ng mga sasakyan, no? Kung marami ka lang dala. Ayan guys, oh. Sakay pala. So itong kalsada sir, tinaasan na to.
Oo.
Ilang beses na? Tatlo na. Sa inyo sir, tatlong beses na. Napantay. So anong nangyari sir, parang naiwan yung bahay niyo sir, no?
Yung mga bahay. Lalo na dito sa San Gabriel.
Oh, kaya. So ito sir, hanggang saan yung bahay niyo ngayon dito sa tindahan niyo sir? Hanggang tuhod?
Dito oh. Muntik lang maano yung ref ko oh.
Diyan?
Dito sa kakataas-taas, tinataas-taas ko lang.
Ayan na.
Sinasangkal-sangkal lang.
Sinaga.
Parang sasakyan na ginaganon ka, sinadyak mo.
Para kan siya hindi abutin ng tubig.
Mas mababa na niya. Yung dalawang araw, mataas.
Saan yung labasan mo sir? Dito lang. May pintuan dyan.
Ah. Bukas na ito, bukas basta.
Wala na nakatira dyan? Ito, wala na nakatira oh. Tagal na to. Abandonado na. Wala na ganyan no. So kumbaga nagiging maintenance na dito yung pagtataas ng bahay para makisabay lang. Ayun, ito. Para to, ito wala ko na to. Updated na yung taas niya. Ito yung pinaka-entrance sa dati, oh, di ba?
Bagyo ko eh, dapat na niya.
Tinubuhan na siya ng talahib. May mga isda na nga dyan, lumalangoy, oh. Meron ng isda. Kasi pag
Yung habagat.
tuloy-tuloy yung ulan talaga, walang labasan yung tubig eh.
Parang 2 linggo yata yun.
Ha?
2 linggo yata sir.
Oh, pero malabo pa to sir kasi may bagyo pa na papalapit eh.
Tapos nalalakas pa ng ulan sir. Yung bagyo pa.
Basta yung ulan talaga tuloy-tuloy, walang pahinga, ayan. Dito ang bagsakan sa tubig.
May palengke, Macabebe. Lubog din pala. Oh. So galing tayo doon sa Santa Rita. Ngayon naman, ulan na naman, no. Pabugso-bugso yung ulan. Kanina kasi umaraw na. So kung pag 3 days, wala nang ulan, uupa na to. Pero pag ganito, high tide na naman, tapos ulan, nako. Back to one na naman yan. Kaya kung talaga, matinding baha talagang kailangan to. Kaya dumadami na rin yung mga bangka dito. Sir, ilang pasero ang kasya dito, sir? Biyahe, sir, hanggang Masantol to. Parang kwan din, sir, parang jeep. Dito guys, galing Apalit pa pala tong jeep. May ang atindi. Okay, nabutan tayo ng ulan dito. Tindi, oh. Yan nga ba yun, marating na yung truck. Wala pang dumaan? Kanina pa yata dumating yun, sir. Ganyan pala dapat na, mataas sa gulong, oh. Ha? Pabili muna tayo ng tubig dito sa grocery. Grabe. Ah, dito pala yung tubig, no? Ito pala yung tsura ito kami pag bibili ako sa grocery, no? Lubog din pala dito. Ah, grabe. Ito yung tubig dito.
At yun pong update nitong kalsada sa may Macabebe, Pampanga. So meron pang mas malayo ata papunta nga Masantol. Yan, so ano masasabi niyo kabayan, matindi pala dito kahit second floor ng mga bahay, inaabutan na rin siya. Although itong pagbaha naman dito, bihira siya eh. Unless kung mataas talaga yung high tide. So dito po yung area kung saan pumutok yung Mount Pinatubo. Grabe yung mga lahar dito, no? Talagang natabunan yan. Yan, so ang karamihan bahay dito nasa gitna ng kalsada. Yan, yung mga nasa likod yan, lubog na. Although pag dumaan ka dito sa kalsada, marami na rin mga abandonado na bahay dyan eh. Kasi ano eh, parang kailangan mo siyang gastusin. Pag tumaas yung mga kalsada, kailangan mo rin magpataas, kundi maiwan yung bahay mo. Meron nga tinakita dito, parang bubong na lang yata yung makikita.